Boss Elmer,
Ipasok mo hanggang dito motor.
talagang hawak mo ang pakwan. <laughs> Halaw lang po, eh, isang forward ang nakuha dito sa banos na ito. At ayan, si Boss Canyo.
Paklo.
Pagkain ng ano, pagkain ng
Local lang ngayon.
hayop, baboy, pwede yan.
Yung nakakamada ron. Malalaki.
Ano, no?
Ngayon, kung hanahakot, ang na-estimate ni
So meron siyang nakatambak na rito na babalikan at hindi na nakarga.
ito, sayang itong mga ito.
Hindi na nakarga.
Kaya ayaw ko papasukin.
Wow. Ang lalaki. Suwabe. Ito pa. Oh, si Boss Canyo ay nanghingi ng mga reject, kagaya no. At ipakakain sa kanyang alaga, mga baboy. Yan, nakatumpok-tumpok pa rito mga kabukid, oh. Babalikan pa po ito. Yan, kang Boss Canyo, oh, basag. Yan, si Boss Elmer. Busy-busy. Dito ako magdidikit ngayon. Ito, mapera ngayon to. Mapera ngayon to si Boss Elmer. <laughs> Yan, kadami. Oh, laki. Nabasag, ano?
Sige, ayaw naman.
Ay, hindi kaya ni Benten. Oh.
Yan.
Ay, pag napuno ni Boss Canyo yung isang kolong-kolong niya ng mga ganyan eh.
Buo to.
Ha?
Buo. Tatanggalin lang yung kwan na yan, ma.
Oo.
Kaya nilagyan kong bandera, hindi pa pwede pulutin. Marami pang nakalatag doon.
<laughs> Tapos makikita kami rito sa gitna. <laughs> Ayon. So yung may kalahati na ba, Kuya Elmer, ang nakalahati na ang nakuha?
Mga lahati naman na. Hindi naman nakarga to. <laughs>
Oo. Babalikan na lang yan.
Bukas.
Naku, yan ang kalaban.
Wala.
Sa bagay, na ano na yan.
Ay, ayun na. Nalagot na.
Na-harvest na eh. Kaya, wala nang problema. So ito mga kabukid ay pumutok sa kainitan na siguro to. Pumutok sa kanyang kinatatayuan. Ang lalaki.
Ganyan talaga ang pakwan pagka malapit na mahinog.
Pumuputok na talaga siya.
Pumuputok yung iba, hindi makayanan. Sa tataba.
So kalahati pa lang halos ang nakuha dito. Marami pang natira na
Marami pa, may mga ganyan, no? Maliliit to.
maliliit, oo. Ang galing. Eh, pero palagay ko meron pa diyang malalaki, hindi lang nakita at madamo.
Marami pa rin.
Marami pa dyan.
Yun yan. Kasya na sa kanya yan.
Ayan na po, si Boss Canyo. At ikakarga itong mga pang gubat.
Mabigat din yan. Ito silang gano'n.
Oo.
May 7 kilo to.
Basa. Basa.
Hindi ba ako kapay ng bakal? Ito may kalahating ito. Malalaglag din yan.
Pagkain ng kahayupan ni Boss Canyo.
Tao yan. Tao pa. Pwede.
Pwede ba sa tao?
Tao, pwede na yan. Baka makita pa ng kapitbahay. Kami na, wala kami hilig sa ganyan.
<laughs> Yan.
Huwag mo takot na.
Yeah.
Ilang piraso ito, isang kulong-kulong.
Ano pala, no?
Na.
Tagapulot ka, tagahagis ka dito. Oo, wag ka nang magkwan dyan. Baka makita tayo nila, ilabas na natin dito to. Gagayahin tayo nila.
Ito, pang na to. Malaki to.
Taga taga taga.
Hindi naman, ibibigay ko sana sa'yo to. Hindi naman kasya sa ano mo.
Ay di, sige, lagay mo dyan. At ako pipili.
Buong buo to.
Oo.
Hindi, matamis to. Maganda, malaki to.
Oo.
Kasya kaya.
May dala ako sako, huwag kang mag-alala. <laughs>
Ah, ito sa'yo.
Ay, lagay mo dyan.
Buong buo to. Konti lang yung ano na yan.
Oo.
Oh, may tatak no.
Oo.
Oh, ilagay nyo din oh.
Ah, lagay na. Yan.
Kabukid ha, oh.
Ang laki, no? Ayun. Meron ng regalo sa atin si boss. Hindi pa man nakakapagsimula mag-vlog. Marami pa akong naiwanang mga maliliit. Alanganin pa. Mga ilang araw pa, Boss Elmer.
Bukas babalikan nyo yan, mga ilang araw pa ito.
Yan, oh. Dami.
Paubra-ubrahan pa ano. Kaya ipitin mo para hindi.
Marami palang masawa ko.
Dami ano. Yung pa nakariko. Yung pa nakatumpok doon, no?
Kaya rin to. Mapulot, mapulot. Mga isang linggo pa siguro, no?
Good pa yan.
So, pwede.
Yan ang mga pwede ko.
Hmm.
Yun yung kay boss, oh, ayan, oh, yung malaki na yan. Oh.
Oo.
Ito, ay,
Sige.
hindi kasi sa parang ko.
May sako.
May dala akong lalagyan dyan. Solve na yung baboy mo dyan, boss. Hindi ko na-aktualan yung sayang. Small but terrible, oh. <laughs>
Tamang.
Yan. Pagkain ng hayop.